What's up? Good morning! Yan, ikot kami sa Cabrera Road. Tapos, Mahabang Parang. Then, Cafe in the Sky. Sunduin ko lang yung dalawa kong kasama. Si Sir Michael Yambot. Tapos si Boss Joel Dara. Yan, dalawang yan. Lodi yan, Lodi. Medyo makulimlim. May chance na ulanin kami sa biyahe. <laughs> Pero okay lang, may ano naman tayo. Pang waterproof bag. Eto, Rock Bros. Okay, sige. Sunduin lang natin una si Mike Yambot. Baka naghihintay na yon. Ang oras namin magkita is 5:30, so 4:40 na, late na ako. Bilisan ko na. Nakakahiya. Yun lang, wala pa.
A few moments later.
Pre, baka bado yung suot ko, pre. Okay lang ba yun?
Tignan eh. Ganda niya na. Ano, tara na?
Kaway ka sa vlog.
Kanina pa ba? Good morning mga ka... Hindi nga naka-on yan?
Oo.
Good morning mga ka-bikeries. Tayo.
<laughs> Tara, tara.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got
Akyat na kami. Dito kami dumaan sa Cabrera kasi bihira lang yung sasakyan dito. Unlike doon sa Ortigas Extension, paakyat na Antipolo, grabe yung mga sasakyan doon. Pinipinahan yung mga bikers doon. Kaya dito medyo safe. Pero medyo matatarik lang yung pataas. Pre, Yambot, easy lang pala sa'yo, pre.
Gagi, hiningal na ako.
<laughs> Ito, Hilltop. Hilltop PNP, dito kumukuha ng mga dokumento para sa change name, change color ng mga sasakyan. Yan. Hilltop.
Pakalusot natin ito, Antipolo na ha.
Oo, sa may Bosay na ilabas nito, pre. Meron lang mahirap doon na paakyat, pre. Talagang mahirap.
Ito, mahaba.
Pagkatapos yan, lusong. Yung sa mahabang parang yun ang mahaba. <laughs>
Mahabang parang mahaba.
Oo. Hindi mahaba talaga, pre. Hindi parang. Pero mas mahirap yung akyat nun kung doon tayo aakyat.
Nako. Ito kalaban, may tropa. Teka, gigilid tayo. Ang lalaki ng aso. Ito guys, lusong na. Joel, wait lang. Tayo natin siya na.
Tara.
Tara.
Unang naya.
Ito, pababa. Oo!
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and
Kala ko yan na yun, mahabang parang.
Hindi pa.
Parang mahaba eh.
Oh, lusong. Sarap magbike. Yan. Pag nakita niyo yung barangay na yan, kanan na kayo. Mahabang parang na to. Yan, nakikita niyo yung mga bikers dyan. Umahon yan, galing Mahabang Parang.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the
Para meron akong ebidensya. May dala kang pump.
Wala. So, dito na kami, Mahabang Parang with Mike Yambot.
Yo, what's up?
<laughs>
Yo, what's up mga kabikeries? <laughs>
Feeling vlogger.
Feeling vlogger.
Hirap naman umahon.
Ganito mag-feeling vlogger. Yung ride mo, hindi mo kinukuha kasi hirap eh. Pero pag nandun ka lang sa taas, <laughs> dun mo kukunin. Tapos saka mo kukunin yung pinagdaanan.
<laughs> Wala ka na magagawa.
<laughs> Wala na. Hindi nyo na alam kung paano namin inakyat, di ba? That's how we roll. <laughs>
Pong B, Pong B. Joel Darang in the house. Ito yung sinasabi nilang crusher.
Yan o. Tinitibag yung bundok, kaya crusher. Yan. Pre, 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 nabitin ka ba?
Ha? Tangina. <laughs> Ayoko lang. <laughs> Hindi, masarap.
Pero akyat pa tayo sa ano, kape.
Oo, pwede pa.
Ah, sige.
Maaga pa naman.
Madaming maganda dito. Kaya nagpupunta yung mga bikers dito kasi maraming maganda.
Baba na kami.
And make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honesty. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible.
Hello guys, ayan, kakanan na tayo dito sa Shell. Paakyat ng Cafe in the Sky. Ito lang.
Para mas maganda pumarada dun eh.
Whew.
Ka? Makakangiti pa ba ako nun? Loko-loko pala.
Hindi, dire-diretso. Dito tayo. Oo, dun, dun. Dito tayo.
Dito. Dito.
Ito, lalagay tayo ng sticker. Pong's World. Pong's World. Dito natin lalagay. Pong's World.
Natin ito dito. Spread the love tayo. Spread the love.
Pre, yung sticker ko hindi mo naman sinusuportahan.
Di mo ko binigyan yan, jogging. Ano na kami to? Sige, ingat.
Nga pre, ano? Masaya ka ba? Ayan, thank you sa mga nanood ng vlog ko. Till next vlog. Salamat po.